Ano nga ba itong sunod? Ito. Marcoleta, mga kababayan. Ah, binastos yung reporter. Pero actually, mga kababayan, natawa ako doon sa reporter. Ah. Ah, ito, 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 ito. Pakita ko sa inyo ha, mga kababayan, patungkol ito kay Marcoleta. Kung paano niya sinabihang tanga yung reporter. Kasi nagdidibate na sila eh. Nagsagutan na sila, mga kababayan. Hindi na kasi kaya ni Marcoletang ipagtanggol ang kanyang asawa. Isinabihan ka siyang delikadesa lang. Ah, ayan, hindi. <clears throat> Pinatayan niya ng ano eh. Pinatayan niya ng telepono.
Ng independent director?
Hindi rin nyo alam.
Mm.
Well, eh, may, may mga idea ho kami, pero mas maganda ho sa inyo nang galing yan.
Mm.
<laughs> Yung independent director, unang-una, wala kang uh, pagmamay-ari sa isang kumpanya. Dapat ganon.
Mm.
Pangalawa, wala kang kinalaman sa management.
Ah.
Pangatlo, kailangan ah, wala kang relasyon ah, by consanguinity, second degree
Ah, wala daw relasyon, wala daw koneksyon, hindi ka nagmamay-ari. Pero according doon sa lumabas sa meeting nila, isa sa shareholders ang asawa niya. Naku po, ito.
civil ah, affinity sa mga shareholders.
Mm.
Opo.
Kaya dapat independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, uh, ma-protection ng mga minority shareholders.
Mm.
Ito kasi ang hinihingi ng Insurance Code of the Philippines.
Mm.
Nagkataon na siguro gusto nilang ganun ang maging uh, kalagayan ng asawa ko. Hinirang nila ng ganun. So pumayag naman. Ano, anong masama doon? Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagko-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya, lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation.
Oh.
Lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang ah, asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero ah, hindi ho, hindi ho ba dapat, ah, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, ah, kumbaga nag, ah, nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi ba, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Ganyan na karumi.
Tama.
Sino? Sino ang didistansya?
Kayo po, dito sa ginagawang ah, investigasyon sa
Sa issue.
Bakit? May- Meron ba akong, meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Senado. Delikadesa nga po, Senator, kasi misis niyo po yung nandun.
Asawa nga niya eh.
Siyempre, may kukunik-kunik na ho yan.
Tama.
Eh kung ganyan kayong mag ah, kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko, independent.
Mm.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
So, eh, nakikipagdebate ka pa
Tama, tama naman. Tama naman yung pinaglalaban ng reporter. Dapat kung sa ganon, didistansya siya. Hindi, mahirap kasi mga kababayan na pilitin mong itanggi na wala. Pilitin mong itanggi na hindi konektado. So, ito mga kababayan, <clears throat> sige nga, saan kaya pwede mag-apply mga kababayan na pwede kang magiging independent director na hindi mo kakausapin itong mga shareholders?
Kasi sabihin mo hindi ka konektado, sasabihin mo wala kang kinalaman, hindi ka employee dyan. E ultimo nga janitor eh. Inuutusan ng may-ari. Tapos gagawin ka independent director ka, tapos wala kang kinalaman, ano yun? Ano ka dun? Parang kaluluwa lang ng lulutang-lutang? Daig mo pa yung lutang eh. Ano yun? Diba? Kaya nga sabi nung ano, nung reporter, bilang delikadesa, didistansya siya. Hindi yung ipagtanggol, ipag... kasi nahuhulog guilty eh. Pinagtanggol na agad, hindi pa nga na, wala nga nag-conclude eh. Yeah? Walang nag-conclude. Ganyan din ang Bilyonaryo News. Wala namang sinabi ang Bilyonaryo News na ang asawa niya ay konektado sa ganito, na may, may kaugnayan lang. May kaugnayan. Hindi po sinabi na ang asawa niya ay may trabaho doon, direktor doon. Bakit? Pakinggan ninyo yung sa Bilyonaryo News. Sinabi ba ng Bilyonaryo News na ang asawa ni Marcoleta ay direktor? Di ba ang sabi, ang asawa pala ni Marcoleta, ni Marcoleta, ni Marcoleta ay may kaugnayan. Pero wala silang sinabi na direktor. Pero nung nag-react ang anak, independent director po ang nanay ko. Wala pong kinalaman dyan. Hindi po siya empleyado dyan. So bakit nauuna na sila? Bakit ang gigilty na nila? Tapos ngayon may lumabas pa na shareholders pala ang asawa niya, pang siyam nga doon sa onse. Oh. Ngayon, magugulat ka.
Sa akin eh. Akala ko ba ano ka, magtatanong ka lang.
Oh.
Nagtatanong din po kami, pero ipupoint ko, ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasi delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yun?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh!
Sinabihan pang tanga. <clears throat> Diba? Wala ka ngang kaugnayan, wala ka ngang koneksyon. E asawa mo eh. Parang kay, oh, sige, mga kababayan. Parang kay Chiz Escudero, ha?
Tanga.
Parang kay Chiz Escudero at kay Heart.
Tatanong din po kami, pero
Oh, parang kay Chiz Escudero at kay Heart Evangelista. Oh, sabihin natin walang kinalaman si Heart dyan. Kasi si Chiz lang naman ang sangkot. Eh mga kababayan, napaka-imposible naman na kahit isang gift, si Heart hindi nakatanggap kay Chiz. Di ba? Yun ang tanong eh. Sabihin natin, wala kang kinalaman dyan kasi asawa mo lang ang nandun. Pero kung kumita ang asawa mo doon, napaka-imposibleng hindi siya magregalo sa'yo. Napaka-imposibleng hindi siya mag-donate, magbigay sa'yo pang, pang gasolina man lang, pambili man lang ng ulam. Mag-asawa kayo eh. Saan ka nakakita ng asawa mo? Kanya-kanyang pangkain, kanya-kanyang gastos. Hindi asawa yun. Ang tawag doon, magkaibigan. Di ba? Apakatanga eh.
Kaya nga sinabi ang delikadesa man lang eh. Saan ka nakakita? Mag-asawa kayo, tapos hindi ka nakikinabang sa kinikita niya. Eh tapos yung kinikita niya ay galing sa masama. Galing sa korupsyon. Oh. Tapos imposible na hindi ka makatanggap. Diyos ko, anniversary ninyo, mansari ninyo, walang regalo, maskin cake hindi ka bibilhan, bulaklak hindi ka bibilhan. Ang tanong, saan nanggaling yung pinambili mo ng bulaklak at cake? Wala kang ng koneksyon, pero asawa mo yan eh. Ang hirap lang kasi kay Marcoleta, senador ka, maingay ka. Ang hilig mong makisawsaw, ang hilig mong makisali. Kaya ngayon nung umingay ang pangalan mo, di ba? Sasabihin mo, wala kang kinalaman, wala kang koneksyon. Ang ingay mo, ang hilig mong makisawsaw eh. Ang hilig mong magpabida. Oh. So ngayong umingay ka, okay lang sanang mag-ingay ka kung sikat ka. Eh, nag-ingay ka, eh, controversial pa. Oh.
Ipupoint ko, ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasi delikadesa, parang may connection ako eh.
Oh.
Wala nga eh. Naintindihan mo yun?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yon, Sen.
Tanga daw. Ah.
Tinawag mo kami ritong tanga.
Ah.
O di ba, ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano? Ibinuboto nyo?
Tama.
Hindi nga niya masagot yung word na delikadesa eh.
Oh.
Ano to? O di ba? Saan pupulutin ang ating bayan, ang ating gobyerno kung meron ho tayong mambabatas na ganito?
Tama.
Di ba?
Oo.
Buhok pa lamang ho, hindi na ho natin maipakita yung totoong buhok eh. Sasabihan pa kami ritong tanga. Ano yan?
Kita ninyo?
Di ba?
Oh.
Ay, nako. Nato, naturingan na. Di ba abogado to?
Hmm.
Mm.
O di ba? Asal ba ng matinong abogado yan? Oh my God.
Oo. Siguro tayo muna ay ah, magbabalik tayo dahil Lunes na Lunes ay
Huh? Magbabalik tayo. Magbabalik muna Oh my God. Huwag niyo kaming gagani-ganitohin dito. Akala, akala niyo kami mas, makakasama sa mga naloloko niyo, nagugulat niyo. Ibahin niyo kami rito ho.
Ayan.
Magkasubukan tayo dito ng argumento ng katotohanan at ng mga detalye kung hanggang saan ho ang pinakadulo nitong pinasok niyong kontrobersiya.
Ayan. Sabi ko sa inyo mga kababayan eh, hindi
Huh! Sige nga, break muna tayo.
siguro break muna tayo dahil ah,
tatantanan yan. Ah, itong Abante, mga kababayan, correct me if I'm wrong, itong Abante News, Politiko at saka Bilyonaryo ay iisang company or sister company. Correct me if I'm wrong ha, <clears throat> mga kababayan. Ah, nagbanta yung newscaster. Hindi nyo kami masisindak. Tignan natin kung hanggang saan aabot itong pinasok nyo.
Sabi ko sa inyo, ilalabas nila yan eh. Kakalkalin talaga nila yan, mga kababayan. Ayun nga, nakalkal na ngayon. Sinabi, wala daw kinalaman, walang koneksyon. Eh, may lumabas. O, ito nga yung lumabas, oh, mga kababayan, na ang asawa pala niya ay isa. O, parte. Ayan o, lumabas na. O, kita naman natin mga kababayan kung sino po yung pinaka-the best magkalkal ng mga issue. Eh, ang Bilyonaryo News, Politiko, at ang Abante. Eh, alam ko, magsi-sister company yung tatlo eh. Pag-iinitan talaga nila yan. Oh. Eh, lalong-lalo na, galit daw si Marcoleta sa Bilyonaryo News. Oh. <clears throat> Nako po. Oh. Ito nga yung nangyari dito. Oh. Edna Marcoleta, five hundred shareholders. Oh, 'di ba? Ang total of twenty million lahat. Sister company nila yan. Alam ko mga kababayan, ano yan eh, magkakasama yan, mag-iisang research yan. Ay nako, ito pa namang Bilyonaryo News. Napakalakas mangangalkal ng ano yan, research, ang lakas mag-research. Akala, talo pa nga ang Jessica Soho dyan eh. Mm-mm. Nako po. Ito nga yun, no, mga kababayan, asan ba dito yon? Yung kumabig daw si Marcoleta sa Bilyonaryo News ba yon? <clears throat> Ito lang, wait, wait, wait lang ha mga kababayan. Ito ba yon? Ayan. Pakinggan ninyo ha mga kababayan. <clears throat> May ads lang. <clears throat>
Nike, shoes, apparel.
Mm.
Nabisto ang koneksyon ng asawa ni Senador Rodante Marcoleta sa insurance company ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya.
Mm. Mm.
Ang naturang insurance agency, kabilang pa sa top ten insurance company sa bansa. Narito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Nako.
Konektado ang asawa ni Senator Rodante Marcoleta sa mga insurance na ginamit ng mga Discaya.
Oh.
Batay sa notarized acknowledgement na nakalap ng Bilyonaryo News Channel, personal na humarap noong twenty twenty-two ang kontratistang si Sarah Discaya
Actually mga kababayan, pangalawang content na po nila ito. Yung unang content, may kaugnayan ang asawa. Pero ngayon, ah, nabisto. Ah, nabisto na. Kasi pinag-initan nga ni Marcoleta.
at ang regional manager ng Stronghold Insurance para sa isang bond obligation ng kumpanya.
Oh. Mm. Mm.
Nakalista mismo sa Board of Directors ng Stronghold Insurance si Missus Edna Marcoleta, asawa ng senador.
Ayan na.
Sa twenty twenty-five committee composition ng kumpanya, chairman siya ng Audit Committee at miyembro ng Corporate Governance at Related Party Transactions.
Mm.
Kabilang din si Edna Marcoleta sa twenty twenty-three Board of Directors ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation.
Mm.
Elected siya bilang non-executive director noong twenty sixteen. Nakalagay din sa records ng kumpanya ang kanyang affiliation sa Congressional Spouses Foundation Incorporated noon, noong panahong kongresista pa si Marcoleta sa Sagip Party List.
Mm. Diba?
Ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation ang naglabas ng retention money bond noong twenty twenty-four na nagkakahalaga ng nineteen point two nine million para sa Elite General Contractor, kumpanya ng mga Discaya.
Nako. Ayan na.
Ang bond ay kaugnay ng flood mitigation maintenance at construction ng road dike sa Mag-asawang Tubig River, Sitio Dique sa Naujan Oriental, Mindoro na may kabuuang halaga ng one hundred ninety-two point nine million.
Patay. Mm. Ayan na.
Proyektong matyagang hinanap ng aking team ay ang construction of road dike, halaga ng kontrata one hundred ninety-two point nine.
Ang parehong project ang pinuntahan ng team ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na completed naman sa D P W H website.
Kita nyo kung gaano kagaling ang team ni Ping Lacson mag-imbestiga, mas magaling ang bilyonaryo. Naku po, mga kababayan.
Pero wala namang makikita on the ground.
Silang nakitang Nasaan ang halos one hundred ninety-three million na pondo sa Sitio Dique noong twenty twenty-four?
Mm. Oh. Ayan na.
Eksakto ang lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinates na nakalathala sa D P W H at sa Sumbong sa Pangulo website.
Naku po.
Guni-guni o guni-guni
Guni-guni o guni-guni.
Ang bayan ng Naujan Oriental Mindoro ang isa sa mga kinall out ni Lacson dahil sa laki ng pondo sa flood control pero laging binabaha. May ilan pang di umano'y Agila projects sa Naujan na galing sa congressional insertions.
Patay.
Ang Agila ang isa sa initiatives tista.
ng Agila.
Oh.
Una nang itinanggi ni Panaligan ang involved
Kita ninyo mga kababayan? Oh. So yun po yun. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, Diyos ko po, alam nyo yung una, tahimik ka lang, tapos nung pumasok ka sa pagkasenador, umingay ka, pero sa intriga, hindi ka umingay sa nagawa mong maganda, umingay ka dahil sa intriga. Di ba? <clears throat> Ay, Diyos ko. O ito pa, sabi ni Ma'am Zoe, Kent, napanood ko sa Ted Failon na interview ni Vince patungkol dyan sa bond na yan. So mukhang tagilid dyan ang asawa ni Marcoleta. Actually, sabi nga ni the Department of uh, uh, D P W H, no, na Secretary Vince Dizon, na lahat ng mga insurance company na nagbigay insurance dito sa mga uh, proyekto at ng mga kontraktor ay ipapatawag at imbestigihan din. Patay dito, asawa ni Marcoleta. Dawit talaga, mga kababayan. <clears throat> Mm-mm. Kasi napanood ko yan, mga kababayan. Ito, oh, uh, insurance, Vince Dizon. Oh, insurance, Vince Dizon.
Insurance Vince Dizon. Pa-imbis tigahan. O, ito na mga kababayan. <clears throat> Ito yun, oh. Vince Dizon Press Conference Flood Control Anomalies. Tatanungin ko yon, kaya pa. Ayan, obra, na, na, yung mga ano, ah, paimbestigahan nga daw niya itong mga insurance company, no, na nagbigay ng insurance dito sa mga <clears throat> pati insurance. So ito, oh.
Hindi lang dapat mga kontraktor ang dapat imbestigahan, kundi pati mga insurance company kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects.
Mm.
Sa panayam kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, lahat daw ng proyekto ng ahensya ay dapat may insurance o retention money.
Ayan na. <clears throat> Ayan na. So dito pa lang madadawit asawa ni Marcoleta dito eh. Ala ka. Ah.
Ito yung ibabayad sa mga kontratista kapag natapos na ang mga proyekto at pasado ang kalidad. Bago pa mabigyan ng pahintulot na magsimula ang proyekto, importante na masuri muna ito ng mga insurance company.
Mm.
Kaya't kung bogus ang proyekto, malalaman ang bogus din ang insurance.
Bogus din ang insurance. Nako, Diyos mio Marimar. Kung bogus ang proyekto, bogus din ang insurance. Kasi bakit mga kababayan? Hindi kasi nila ibibigay ah, yung bayad kung ang proyekto hindi pa tapos. Eh bakit nabigyan ng bayad na guni-guni naman ang proyekto? Anak ko, ito nga sabi ni Ping Lacson kanina, kahit saan dumapo ang agila, lahat ng nadadapuan, ha, binabaha. O, kung bogus ang insurance, bug, kung bogus ang proyekto, bogus din ang insurance. Bakit? Bakit nakatanggap ang mga Discaya ng bilyon-bilyon kung ang dami naman nilang proyektong hindi tapos? Di ba? Damay talaga. Ha, pakinggan nyo ha. Oh.
Masuri muna ito ng mga insurance company.
Mm.
Kaya't kung bogus ang proyekto, malalaman ang bogus din ang insurance.
Nako!
Po, ghost din po yung insurance. Kasama po yan sa mga uh, gagawin po namin at makikipag-usap po kami sa Insurance Commission. Ang recourse po ng D P W H dito, eh, hahabulin yung mga retention fund.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po para sa
Kita ninyo mga kababayan, kung bogus ang insu-, ang, ang proyekto, bogus din ang insurance. Bakit? Bakit ka magbabayad doon sa mga kontraktor ng tapos? Eh kung hindi pa naipatayo, questionable yun. <clears throat> Kasi kayo ang magbibigay doon eh. Halimbawa, ako kontraktor, dadaan ako sa insurance. Oh. Pag hindi ko matapos yung proyekto, ibig sabihin hindi ako babaya, babayaran ng insurance company. Oh, ang tanong ngayon, bakit ako binigyan ng insurance company? Eh, ghost project ang gawa ko. So, ibig sabihin, may lagay sa insurance. Na? Kasi bakit mo bibigyan ng one hundred ninety-two million na hindi pa naman natayo ang proyekto, bakit ka binayaran ng insurance?
Yan na nga ang sinasabi ko, mga kababayan. Bakit nyo inirelease yung buong nine hundred, one hundred ninety-two million kung hindi pa naipatayo yung project? Kaya, Andy Ani, maraming salamat po sa iyong ten dollar super sticker. Thank you, thank you so much. Yan ang tanong ngayon, mga kababayan. Bakit ka mag-release ng one hundred ninety-two million? Ah, kung hindi pa naipatayo ang proyekto? Kita ninyo? Nagets nyo ba, mga kababayan? Ulitin ko. Ang insurance company, hindi yan magbabayad ng full kung ang proyekto na kanilang sinurvey hindi na itayo. Ang problema, mga kababayan, yung naimbestigahan ni Ping Lacson na one hundred ninety-two million, ibinigay doon sa kontraktor full pay. Pero hindi nakita na may nagawa. Oh, ngayon mga kababayan, paano yan? Katulad nito. Oh, galit na galit si Vince Dizon. Oh, sa isang kontraktor, bakit ka nagbayad ng full? Ah, eh hindi pa naitayo. Oh, ito na mga kababayan.
Narito ang agenda report ni Edith Isidro ng Abante.
Ayan.
twenty twenty-two, may nakita ba kayong nasimento dito?
Tulad ng ibang binisitang proyekto, uminit din ang ulo at napamura si D P W H Secretary Vince Dizon sa galit dahil sa nabistong Ghost Flood Control Project sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental.
Mm. Mm. Oh.
Napag-alaman ni Dizon na fully paid na ang ninety-six point five million pesos na Gulaman Bridge Control Project noong
Oh. Biruin nyo, fully paid na. Tapos yung nakatayo, isang guhit lang na may bakal na nakatayo, akala mo sampayan. Oh, ngayon, paano binigay ng insurance company ang fully paid na pera na yan? Hindi nila chinek. Or ibig sabihin, naghati sila sa kita. Kasi bakit ka magbayad ng full? Kung, kasi kailangan i-check mo yan eh. O, kung completed na, maayos na, nagawa na, nakatayo na, bayaran mo ng full. O, so bakit mo binayaran ng full, hindi pa nakatayo? So ibig sabihin, naghatian sila. Naghahatian sila. Nagsabwatan sila. O, halimbawa, one hundred million. O, sige, twenty million sa insurance. Akin na yung pera. one hundred million, o, eighty million bigay nyo sa akin, twenty sa inyo. Di ba, alina, nakagos yan, nakatiwangwang yan. O, at least nasa akin na yung eighty, sa inyo yung twenty. O, tapos ilagay nyo dyan sa D P W H, completed.
Oh, kung bogus ang proyekto, bogus ang, ang insurance company. Ha, yan ang sabi ni Vince Dizon. Nako po.
Pang twenty twenty-two.
Mm.
Layon sana nito na protektahan ang mga komunidad at eskwelahan sa lugar kapag tumaas ang tubig sa ilog. Pero nang inspeksyon ng tila sinimulan pa lang ang proyekto. Ayon sa ilang residente sa lugar, isang linggo pa lang sinimulan ang construction doon. Hinala ni Dizon, inapura ang paggawa dahil sa inspeksyon.
Mm.
twenty twenty-one, pinondohan ang proyekto at ipinabid sa pareho ding taon.
Kasi alam na kasi nila. Mm.
Nai-award ito noong January twenty twenty-two sa Saint Timothy Construction Corporation na pag-aari ng mga Discaya na sentro ngayon sa Senate Blue Ribbon Committee
Oh, ang tanong ngayon mga kababayan, bakit nabayaran ng ninety-six point five million ang mga Discaya ng insurance company kung hindi pa naitayo? So ibig sabihin, sa ninety-six million na yan, magkano ang nasa insurance, magkano ang kay Discaya, magkano ang sa politiko, sa politician? Nako po, eto na, dawit-dawit na to. Kaya nga mga kababayan, walang mangyari sa ating bansa eh. Kasi mismo yung nag-imbestiga ay kasabwat rin. Either siya or asawa niya, anak niya o pinsan niya. O, di wala mangyayari. So anong asahan natin? Na, nag-imbestiga ka para mapakulong mo kung sino ang may sala. Pero saka ibuturan pala ng puso mo, sangkot pala yung pinsan mo kasi pinsan mo pala yung nandoon. Diba? Wala mangyayari. Share-share lang, takipan lang. O, mauwi lang yan sa, sa anong sabi ni Baste? Mauwi lang yan sa arigluhan. Ay, nako.
investigation. Makalipas ang siyam na buwan o Oktubre noong twenty twenty-two,
O, ayan o. Kita ninyo, kabilya lang. Asan yung simento? Bato lang at bakal. O, tapos ninety-six point five million. Kumusta ang insurance niyan? Bakit binayaran ng buo ng insurance company yan? Eh dapat ang insurance company, i-check nila yun. Okay ba yung pinagawa? Nakatayo na ba? Completed na ba yan? O pag completed na, i-release mo yung cheque. O sa kanila yung pera, puntahan mo na sa land bank. Ah. Eh kung ako naman taga land bank, syempre i-release ko yung pera na bayad doon sa contractor. Bakit? Completed na sa D P W H eh. Oh. Ang, ang, ang imbestigahan ngayon dyan, contractor, insurance company, D P W H, si politiko, si politician, at si land bank. Kaya nga pinagalitan ni Kiko ah, Pangilinan itong land bank, bakit ka nag-release ng kalahating bilyon, ah, four hundred million, ah, na hindi mo sinure? Ganyan ba kalaki? Magre-release ka? Ang sabi ng taga-land bank, hindi naman po ako nagdadalawang isip, Mister Chair, mag-release ng kalahating bilyon, o kalahating milyon, or kalahating bilyon. Kasi po, completed naman ang nakalagay sa D P W H at sa government project naman yan. So bakit natin pahirapan?
Di ba? Kaya nga sabi nga ni Kiko Pangilinan, bakit ganun? Walang rule ba? Ang bangko, magre-release ka lang ng ganun? Tapos hindi mo kin-, ino-, kino-confirm. Oh. Hindi na kasalanan ng bangko yun, kasalanan ng D P W H. Bakit niya nilagay doon completed? At ang problema ngayon, bakit naging completed yan nang hindi nila chinek up? Grabe sa buwatan, mga kababayan. Nagsimula, nagdurimi pasulatido ang sabuatan yan eh. Sa taas. Galing kay senador, mapupunta kay congressman, mapupunta kay mayor, kay barangay chairman, kay contractor, kay insurance, si bangko. Si bangko, wala nang kasalanan dyan kasi hindi naman si bangko mag-release kung hindi completed ang nilagay. Kaya nga, do, re, mi, pa, sol, la, ti, do. Asawa mo sangkot pala. Hmm. Diba? Yan ang problema, mga kababayan. Only in the Philippines. Diba? <clears throat> So yun lang, mga kababayan, yung aking uh, live ngayong gabing ito, no? Mag-aalas diyes na po. Mm. So isang oras na po tayo. Sanga-sanga ang nakawan. Sanga-sanga ang katiwalian. Nganga tayo, taong bayan. So anong dapat natin gawin? Baguhin ang konstitusyon, charter change ang sagot dyan. So yun lamang po mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo. No? Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, binababoy na tayo ng mga politikong ito. Sana lahat ng sangkot at dawit dyan, ikulong sila lahat. No? Dapat, dapat gumawa si P B B M ng kulungan na naka-isolate eh. Yung sa ibang lugar sila ikulong sa isla na hindi basta-bastang makatakas. Kaya pag mga ganyan, dapat life sentence na dapat yung ano niyan eh. Pagkakulong niyan eh. Parang si Janet Napoles ba? Na life sentence na dapat yan eh. Oh. So yun lang mga kababayan. Maraming maraming salamat po.